Gisuggest karon ani nga direktor nga si Lav Diaz ba nga ang pangontra kuno sa two thousand twenty-eight para mabungkag ang pader nga pertig yung liguna sa mga Duterte, mao kuno magkakasama si Vice Ganda.
Ay, sus. <laughs>
<laughs> Ah? Murag uh, murag mao na gyud ni.
Vice Ganda?
Murag mao na gyud ni ang uh, katapusan sa mga Duterte. Nga mabungkag ang uh, bligon nga pader sa mga Duterte nga dunay usa ka artista daghang nag-idolize ang mga Gen Z.
Ah, ah, okay.
Oh, ang mga Gen Z nag-idolize Vice Ganda ang uh, ba, ang uh, pangontra kang Sara sa two thousand twenty-eight.
Ah, talaga lang ha. Oh, talaga lang, talaga lang.
Oh, o si masulti nimo?
I don't think so, kasamang Tong. I don't, I don't, I don't, I don't think so.
Mm. Ah, why, why? Can you please cite some uh, reasons, ha?
Why, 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 Delilah?
Ah. My, my, my Delilah! Why, why, why? Vice Ganda!
Mo. Uy!
Oy, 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 oy.
Alala mo yung salida niya na kaba, naging kabayo siya noon?
Oo, oh, oh, yun. Oh, nakita ko yun. Napanood ko doon na yung uh, ano, pelikula niya.
Yun.
Mm. Ah.
Ah, eh kung babangga siya sa mga Duterte kasamang Dong, kung siya ang gagamitin, no?
Mm. Mm.
Aba, iba ka magiging kabayo na naman yan.
<laughs> Ikaw gyud ba?
Oh,
Permanente ra gyud ka nakaloko ba? Huwag mong maliitin si Vice Ganda.
kasi nakalung kalabas pa niya na.
Tingnan mo!
Diba?
Tingnan mo ang kanyang follower sa F B. Ang dami-daming follower niyan.
Ah, dami-dami. Eh, no.
Yan ang uh, yan ang basihan natin na patok na patok yan si Vice Ganda.
Ano dami-dami? Dami-dami. Yung dami as in dami.
Mm. Hindi yan kakumpiyansahan. Oh, hindi dapat magkumpiyansa.
Ah, hindi ako naniniwala dyan.
Mm.
No, hindi ako naniniwala. Even yung mga ano, maybe yung mga miyembro ng L G B T Q uh, plus community, sigurado ako, hindi yan maniniwala kay Vice Ganda.
Oh. Anong hindi ay? Naniniwala kami. Ano ka Kinsa makagarantiya nako?
Ah, naniniwala eh.
Kinsa makagarantiya nga bayot pug ko?
Huwag mong ibig sabihin sa akin, ah, kasama sa miyembro ng.
Ha? Hay!